Kahit nasa exclusive economic zone ng Pilipinas, agresibo po ang pagsalubong ng China sa mga barko ng Pilipinas na nasa resupply mission sa Ayungin Shoal nito pong linggo.
Batayan sa ilan pang video na inilabas ng A F P at ilang kuha mismo ng G M A Integrated News.
In accordance with international and Philippine national law, we are proceeding according to our planned route. Request to stay clear from our passage in accordance with the collision regulations. Over.
Yan ang radio challenge ng B R P Cabra ng Philippine Coast Guard na escort ng Unaizah May two na patungong Ayungin Shoal. Bahagyang tumama ang supply vessel sa China Coast Guard five two zero three na humarang sa kanilang daan. Tumuloy pa rin ang supply vessel sa resupply mission sa B R P Sierra Madre. Kalaunan, binuntutan pa ito ng mga barko ng China. Ang B R P Cabra, binusinahan, hinabol at dinikita naman ng China Coast Guard. Kinat din ito ng Chinese militia vessel hanggang sa Nasagi. Sa ibang kuha, kinat ng China Coast Guard ang B R P Sindangan na naka-escort naman sa Unaizah May one na tagumpay na natapos ang resupply mission nito.
Dahil sa mga bagong insidente sa Ayungin Shoal, iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos ang maritime investigation ukol dito. Pumalag din ang Defense Department sa umano'y panlilinlang ng China. Iginiit kasi ng Deputy Chief of Mission ng China sa paghaharap niya sa ating Department of Foreign Affairs na Pilipinas ang nanghihimasok sa kanilang katubigan. Inungkat din muli ang umano'y pangako ng Pilipinas na tanggalin ang nakasadsad na warship para hindi maapektuhan ang mga interes ng mga bansa sa rehiyon. Dati nang sinabi ng ating gobyerno na walang pangakong aalisin ang B R P Sierra Madre. Naghain na ng diplomatic protest laban sa China ang Pilipinas kaugnay sa panibagong insidente nitong linggo.
three hundred sixty-one na mga lugar na ang isinailalim sa red category dahil sa mga karahasang may kaugnayan sa barangay at S K elections. Ang ilan isinailalim na sa COMELEC control. Ang mga balita sa probinsya hatid ni Nico Sereno ng G M A Regional T V, Balitang Bisdak.
Kulang isang linggo bago ang barangay at sangguniang kabataan elections, isinailalim sa COMELEC control ang buong lalawigan ng Negros Oriental. Kung kinakailangan, magpapatupad ang COMELEC ng curfew.
We could replace all national and local officials that may be involved in partisan politics.
I would like to emphasize Negros Oriental being placed under COMELEC control is just a proactive measure. No? All indicators suggest that we will have a safe and secure uh, election in Negros Oriental.
Isa sa ilalim sa full alert status ang buong Central Visayas sa October twenty-eight o dalawang araw bago ang eleksyon. Patay ang limang taong gulang na batang si Marichan Intapaya matapos masagasaan ng kotse na kabilang sa motorcade ng team ni Ronnie Odenia na nangangampanya sa Barangay Bunawan, Davao City. Galing daw ang bata sa tindahan malapit kung saan isinasagawa ang motorcade at nasa gilid ng kalsada. Malubhang tama sa ulo ang tinamo ng bata na naisugod pa sa ospital pero nasawi kalaunan. Matapos mabundol ang bata, bigla umanong bumilis ang takbo ng kotse. Posibleng naapakan daw ng driver ang accelerator imbes ang brake kaya nakaladkad pa ang bata hanggang sa bumangga ito sa gate ng isang bahay. Sugatan naman ang twenty-five anyos na si Sheila May Kasimsiman na nanonood sa motorcade na nabangga rin ng kotse. Bago pa ito, may nabangga ring motorsiklo ang kotse na ikinasugat ng rider nito.
Ang tanaw lang sa pared. Mao na to, shock na lang mi, banggaan na lang mi.
Naunsa man ni, asa man ni naipit?
Naipit siya sa lalom gani sa sakyanan, ma'am.
Nasa kustodiya na ng pulisya ang driver na kinilalang si Giovanni Marchan na nahaharap sa patong-patong na kaso.
Nabantayan ako na yung motor kahit lagtunga. Ako siyang na kuan na bundulan pag bakwi po na ako po sa manubila na dito ko napadulong sa kuan. Dito sa mga sa kilid. Kuha lang ma'am nga mga ilang pong pasaylo sa kabanay sa pamilya sa bata.
Nangako naman si Odenia na aakuin ang lahat ng gastusin sa pagpapalibing sa bata at pagpapagamot sa dalawang sugatan. Patay ang isang kandidato sa pagkabarangay chairman matapos barilin sa Aguilar, Pangasinan. Katatapos lang magsalita sa meeting de avance ng biktimang si Arnel Flormata sa Barangay Bayaw at papunta sa kanyang sasakyan nang may lumapit daw na isang lalaki at humihingi ng alak. Sinundan pa ng sospek ang biktima hanggang sa makarating sa kanyang sasakyan. Pagtalikod ng biktima, dito na siya binaril ng sospek. Agad daw umalis ang sospek sakay ng tricycle.
It's too early na sabihin ko na election-related incident, considering the fact na yun nga is uh, we have uh, still conducting uh, further investigation.
Ito ang eksena sa Barangay Maingaran, Masbate City nitong linggo ng hapon kung saan nauwi sa pamamaril ang paghaharap ng dalawang grupo ng mga kandidato para sa Barangay and S K Elections twenty twenty-three. Sa report ng pulisya, pumunta sa isang burol si incumbent Barangay Chairman Joseph Martinez kasama ang ilang kandidato nang biglang mapadaan ang nangangampanyang grupo ni Dolores Inopia na tumatakbo sa pagkakapitan sa lugar. Nag-usap daw ang mga ito pero biglang nagkainitan. Doon na nagsimula ang tensyon sa pagitan ng dalawang grupo hanggang sa may nagpaputok na ng baril. Tinamaan ng bala hanggang sa binawian ng buhay si Juvie Pintor na kandidato sa pagkakagawad habang sugatan namang itinakbo sa ospital si Kapitan Martinez.
Po sir, yung report na pinadala natin sir, election-related incident ito sir, gawa ng una sir, yung namatay sir na biktima, talagang kandidato ko yung sir, pagiging ano sir. Aspirante ko sir ah, bilang barangay councilor.
Tatlo sa walong sospek ang hawak na ngayon ng mga otoridad. Ayon kay COMELEC Bicol Regional Director Maria Juana Valeza, nakipag-ugnayan na ang komisyon sa P N P at A F P sa Masbate para i-assess ang sitwasyon sa lugar. Nico Sereno nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kabalita, excited na ba ang lahat sa paparating na long weekend? Ang ilang kababayan natin biyaheng paprobinsya na ngayon pa lang. Gaya ni Aling Rosalinda na uuwi sa Cabanatuan, Nueva Ecija at ang mag-asawang Lando at Len na babiyahe pa Calbayog, Samar. Uuwi sila para bumoto at gunitain ang undas sa susunod na linggo. Iwas siksikan daw kaya inagahan nila ang pag-uwi. Nakakuha na rin ng special permit mula sa L T F R B ang ilang bus companies para madagdagan ang biyahe nila. Sigurado raw kasing daragsa ang mga pasahero sa darating na Biyernes hanggang Linggo.
To avoid traffic jam, um, at saka yung mga rushes sa biyahe. So, kaya gusto kong bumiyahe na ng maaga. I'll be staying there to vote at the same time, um, ah, yung Undas na rin.
Kaya maaga kami umuwi para hindi kami mahirapan.
Avisala mga kabalita! May hatid akong balita mula sa Lireo. Ayon dito, may bagong sangre na. Siya si Kapuso Prime Gem Bianca Umali. Gaganap siya bilang Tera na anak ni Sang'gre Danaya. Isinare ni Bianca sa I G ang diwata look niya wearing brown dress. Binati naman siya ng mga Kapuso Sangre na sina Kylie Padilla, Sanya Lopez at Mikee Quintos. Hindi rin nagpahuli dyan ang O G Sang'gre Amihan na si Iza Calzado. Bilang paghahanda, sumabak si Bianca sa iba't ibang physical weapon at stunt training para sa kanyang karakter. Thankful naman si Bianca sa bagong opportunity.
Hindi ko hiniling. Pero ipinagkaloob sa akin. That's why I am very, very thankful. Thankful to my network kasi sa tiwala, I assure na he- they will not be disappointed. I will not fail anyone.
Dahil damay na ang Lebanon sa kaguluhan sa pagitan ng Israel at grupong Hamas, nagpapasaklolo na ang ilan nating kababayan doon.
Sa huling tala ng Philippine Embassy nitong twenty twenty-two, may mahigit labimpitong libong Pilipino sa Lebanon.
Sabi ng ating embahada roon, limampu't siyam na Pinoy ang humihiling ng repatriation. Kasalukuyang nasa o naka-alert level three na ang Lebanon. Ibig sabihin, pinapayagan ang voluntary repatriation. Gumawa na ng task force ang Department of Migrant Workers para rito. Sabi naman ng D F A, gamitan, gamitin na ng uh, mga O F W ang pagkakataon na umuwi habang bukas pa ang airport sa Beirut.
Mula nang umusbong ang giyera, may palitan na rin ng atake ang Israel at ang grupong Hezbollah mula sa Lebanon na kaalyado ng Hamas. Kahapon, pinasabog ng Israel ang dalawang kuta ng Hezbollah na may plano raw umatake ayon sa Israeli military. Sabi ng United Nations, nasa dalawampung libong residente na ang napilitang lumikas dahil sa gulo sa Lebanon. Mga kabalitang motorista na mag-e-expire ang driver's license sa susunod na mga buwan, baka bumalik sa lisensyang papel ang renewal ninyo. Sabi kasi ng L T O, nakatanggap sila ng writ of preliminary injunction o utos mula sa korte na ipatigil muna ang pag-deliver ng license cards. May nagreklamo raw kasi tungkol sa bidding process. Dahil dyan, mapipilitan daw ang L T O na huwag munang i-issuehan ang P V C cards ang mga lisensyang mag-e-expire sa Nobyembre at baka hanggang Disyembre. Pero tuloy naman daw yung renewal noong mga nag-expire simula pa noong April at na-extend lang ang validity. At para hindi tumagal ang pagkaantala ng plastic cards, tinitingnan daw ng ahensya na ponduhan ang panibagong bidding sa ilalim ng twenty twenty-four budget.
Mga kabalita, unti-unti nang kinakagat ng lamig ang ilang bahagi ng bansa dahil yan sa hanging amihan. Ngayong araw, nakapagtala ang PAGASA ng twenty-three point six degrees Celsius na minimum temperature sa Tuguegarao, Cagayan. twenty-three point four degrees Celsius naman dito sa Basco, sa Batanes, twenty-three degrees Celsius sa Quezon City, twenty point four degrees Celsius naman ang minimum temperature ngayong araw sa Tanay Rizal, habang sixteen point six degrees Celsius sa City of Pines, Baguio. Isa rin ang Antipolo City sa Rizal sa mga nakakaranas na ng palam-, paglamig ng panahon. Nasa isang oras lang yan ang layo ng lungsod sa Metro Manila, kaya isa ito sa mga dinarayo ng mga turista. Ang ilang mga nagtitinda ng pampasalubong gaya ng suman at kasoy, balot na balot na ang katawan para maiwasan ang ngatog. Umaasa naman ang mga nagtitinda na may dalang init sa kanilang kabuhayan ang malamig na panahon. Sa ngayon, sa Northern Luzon pa rin umiiral ang amihan, habang itong shear line naman ang nakakaapekto dito nga sa eastern section ng Central at ng Southern Luzon ayon yan sa PAGASA. Sa mga susunod na oras, asahan ang pag-uulan sa malaking bahagi ng bansa base sa rainfall forecast iyan ng Metro Weather. Higit na pinaalerto ng PAGASA ang mga taga-Aurora at Northern Quezon mula sa banta ng baha o kaya naman landslide. Ang mga nasabing lugar kasi ang pinakaapektado ng shear line. Posible rin muli ang ulan dito sa Metro Manila.
Mga kabalita, na cite in contempt sa Kamara ang dating Head Executive Assistant sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Jeff Tumbado.
Ayaw namin sayangin ang pagdinig na ito, Mister Tumbado. Kung ang sagot mo'y paganyan-ganyan lang, wala kaming panahon para sa'yo.
Para sa iyo, credible ba itong notes na to?
Hindi, Your Honor.
Hindi credible itong notes na to. Mister Chair, para saan po ba pinag-uusapan natin itong mga notes na to? Para saan po ba?
Pabago-bago raw kasi ang salaysay, nagsisinungaling umano at hindi diretsong sumagot si Tumbado kaya siya na contempt. Sampung araw siyang makukulong sa Kamara. Pinanindigan naman ni Tumbado ang pagbawi sa mga nauna niyang alegasyon at hindi na idinadawit si suspended L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third sa umano'y katiwalian. Ang itinuro ngayon ni Tumbado, isa pang executive assistant ni Guadiz na nangongolekta raw sa mga kolorum. Nagpasalamat naman si Guadiz dahil nalinis na raw ang kanyang pangalan.
May nabalitaan ako ni sa Hangzhou, China. Ayan, oo.
Aba, tingin ko ito yun eh. Dalawa na <laughs> ang medalya ng Pilipinas sa fourth Asian Para Games.
Ba, pareho yung nakuha ng bansa sa swimming. Ang una, bronze medal galing kay Ernie Gawilan. Lumaban siya sa men's two hundred meter individual medley S M seven category.
Ang second bronze medal naman ng Pilipinas galing kay Gary Bejino. Nakuha niya yan sa men's one hundred meter freestyle S six sa loob ng one minute and twelve point seven six seconds.
Galing.
Good job, Ernie and Gary!
Kaliwa't kanang nasusunog na bus ang tumambad sa Rio de Janeiro sa Brazil. Sabi ng mga otoridad, kagagawan niya ng mga gangster matapos mapatay sa police operation ng isang crime boss. Mahigit tatlumpung bus ang sinunog sa kanlurang bahagi ng lungsod kung saan nag-aagawan sa teritoryo ang iba't ibang grupo ng kriminal. Wala namang naiulat na nasaktan sa mga insidente.
Sa iba pang balita, ito balita ko naman mula sa Manila North Cemetery. Humahabol na po ang ilan nating kababayan sa paglilinis at pagpipintura po ng puntod ng kanilang mga mahal sa buhay.
Oo, Maring Connie, no? Dahil paalala po, hanggang bukas na lang po pwede gawin yan. May balita live si Mariz Umali. Mariz?
Oh, magandang umaga, Connie, Oscar. Gaya nga ng binanggit nyo, no, hanggang bukas na lang ang ibinigay ng pamunuan ng Manila North Cemetery para linisin natin mga kababayan yung mga puntod ng mga yumao nilang mahal sa buhay kahit na meron pang isang linggo bago mag-undas. At uh, kaya nga dito sa kahabaan o sa hilerang ito ng mga puntod, makikita natin, inabutan natin ang ilan nating mga kababayan, no, na nagpipintura na ng puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Bukod dun sa puntod, eh, pinipinturahan din pati yung mismong mga uupuan ng mga kamag-anak na dadalaw at bibisita ngayong undas. Ginagawa raw nila ito taon-taon para masigurong malinis yung kanilang aabutan, no, kapag uh, uh, binisita na nila at uh, nagdasal sila sa kanilang uh, mga sa mga puntod ng mga yumaong mahal sa buhay. Bukod sa mga may nagpipintura, may mga nagwawalis, hanggang doon sa looban yan, yung mga puntod doon, eh talagang uh, nakita natin marami nang naghahabol, ano? At uh, pati dito sa ilang bahagi rito, nakita natin may mga nagwawalis-walis na rin. Lahat nililinis talaga yan hanggang sa kaloob-looban doon. Ayan, makikita natin mga sumisiksik-siksik doon sa mga maliliit na lugar dito para masigurong mapupuntahan nila yung mga puntod na mga mahal sa buhay, no? Hanggang bukas na nga lang kasi ang ibinigay na deadline para masigurong hindi na magdadala ng mga matatalim na bagay na pangkayod o panglinis at pangkiskis at mga pintura nga maaaring maging sanhi rin ng kalat at kung ano-ano pang bagay pag malapit na ang inaasahang pagdagsa muli ng mga kababayan natin dito sa pinakamalaking sementeryo sa Metro Manila at isa sa pinakamalaki sa buong bansa. Aabot na sa tatlong milyon ang nakalibing dito sa Manila North Cemetery. At uh, hanggang October twenty-nine na lang din ang libing, pero uh, sa araw mismo na yon ay uh, hanggang tatlong sasakyan na lang ang papayagan na makapasok dito sa loob ng sementeryo, kabilang na yung mismong karo. Ito ay para masiguro na hindi na masyadong uh, magsisiksikan yung uh, mga tao at uh, mapapanatili rin yung kalinisan, no? Uh, sa November three na magre-resume yung libing dito sa Manila North Cemetery pagkatapos ng October twenty-nine.
At gaya nga ng dati, bawal na yung mga food stalls sa loob ng sementeryo, hanggang labas na lang sila, pati yung mga flower at candle vendor hanggang sa labas na lang papupwestuhin. Sa October thirty hanggang November two, inaasahan yung pinakadagsa, no, ng uh, ating mga kababayan. Kaya ang uh, schedule ng uh, sementeryo ay mula five A M hanggang five P M. Pero sa November one, inaasahan talaga yung dagsa ng ating mga kababayan kung saan inaasahan aabot sa humigit kumulang isang milyon yung mga kababayan nating daragsa dito sa Manila North Cemetery. Pwede na rin, uh, uh, dahil mas maluwag na yung uh, restrictions, ano, ay uh, hindi na kailangan uh, magsuot ng mask at hindi na rin kailangan magdala ng uh, vaccination card. Pwede na rin pong uh, dalhin ng ating mga uh, kaanak ng mga bata, pero bawal pa rin pong magdala ng mga alagang hayop. Ano? At uh, may libreng sakay din ng e-trike sa loob para maihatid yung mga senior citizens at mga persons with disabilities papunta doon sa mga puntod ng mga yumahon, yumao nilang mahal sa buhay. So yan muna ang latest mula rito sa Manila North Cemetery. Balik sa inyo, Connie at Oscar.
Maraming salamat, Mariz Umali.
O, ito naman ha. O, sa mga plant lovers dyan, itinuro po ang halaga at tamang pag-aalaga sa mga kawayan sa twenty-third Bamboo Training and Seminar sa Carolina Bamboo Garden dyan sa Antipolo, Rizal. Yan po ay may temang Learn and Earn from Bamboo Experts. Sa training at seminar, ipinakita ang halos limampung species o uri ng kawayan. Meron ding demo ng tamang pagtatanim ng kawayan, pati yung treatment process o paparaan para ho uh, tumagal pa ang buhay ng mga ito. At kung papaano mapaparami at mapapalago ang mga bamboo. At balita ko, yung ilang sumali eh nanggaling pa sa probinsya at gusto rin nilang ibahagi sa iba ang natutunan nila. Sabi ng founder ng Carolina Bamboo Gardens na si Missus Carolina G. Jimenez, gusto niyang bigyang diin ang halaga ng kawayan sa buhay natin.
Ang bamboo mula sa roots hanggang sa pinakataas na portion may gamit. Ang aking passion is to impart to our kababayans the importance of bamboo.
Bamboo can be used for any type of building. It can be used for houses, huge event centers, and pavilions. But in order for it to be used correctly, we need to make sure they're safe and strong and resilient.
Anim na araw na lamang, barangay at Sangguniang Kabataan elections na. Kaya kamustahin na po natin ang paghahanda dyan ng COMELEC.
Nakasalang sa Balita Ko si COMELEC Chairman George Garcia. Magandang umaga po at welcome sa Balita Ko, Chairman.
Ma'am Connie, Sir Oscar, maraming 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 salamat. Magandang hapon. Ah, magandang umaga po, magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Magandang umaga po sa inyo, Chairman. Makikikamusta lamang po kami dito sa Oplan Baklas. May mga kandidato ho ba kayong sasampahan na ng kaso at uh, madidisqualify dahil po sa paglabag na ito?
Ay, opo Ma'am Connie, alam niyo po yung ating uh, task force at apat na daan na po yung kanilang na-issuean ng show cause order sa paglabag yung, uh, sa pangangampanya. At the same time po, yung po ibang opisina ng local government sa buong bansa ay may kanya-kanya rin na issue ng show cause order. Kung sa kaalaman ng lahat, yung po may mga kaso ng qualification, kaya ng premature campaigning yan, kaya po ng illegal campaigning yan, o kahit po Connie, Sir Oscar, yung issue ng vote buying, isususpend po namin ang proclamation ng lahat ng mga kandidato upang hindi sila nila magamit, sila ay nahalal na ng mga kababayan natin.
Okay.
Okay. Eh, Chairman, ano naman po ang masasabi nyo na tila yata mas tumitindi yung tensyon sa ilang probinsya dahil sa pagpatay sa ilang kandidato habang papalapit ng papalapit po ang botohan?
Kahapon po, nung tayo merong command conference sa ating P N P, A F P at saka Philippine Coast Guard na nangyari sa Camp Crame. As of kahapon, ang nakarecord po na election-related violence ay twenty-two. Subalit kahapon din po, tama po kayo Sir Oscar, Ma'am Connie, may nangyari po kasing insidente dyan sa Masbate City, sa Placer Masbate, nang may nangyari din po sa uh, Pangasinan, at kanina po may nangyari din sa Cotabato City. Sadya po, nakakapagabagabag itong pangyayari ito na kung bakit biglang may mga ganyang klaseng insidente. Ang sabi po natin sa P N P kahapon, hindi lang paigtingin yung ating checkpoint kung hindi dapat masawata yung mga yung mga illegal yung mga illegal firearms po, yung mga naglipa na at dapat makahuli kaagad yung mga responsible sa mga krimen na yan.
Alright, kailan naman ho inaasahan, Chairman, na ipapublish po yung precinct finder para po sa eleksyon?
Ma'am Connie, alam niyo po, tatlo na po kami naghihintay ng uh, go signal ng ating pong D I C T sapagkat uh, base po sa kasunduan ng natin, lalo na yung nangyari na hacking sa COMELEC noong two thousand sixteen, hindi po kami naglalabas ng mga data nang hindi po kami humihingi ng permiso o pagsang-ayon ng D I C T. Hanggang ngayong araw na ito po, hindi pa kami binibigyan ng permiso po ng D I C T. Siguro nga po dahil sa pangyayari na nangyari sa PhilHealth at ibang government agencies, tatandaan po natin, Connie, Sir Oscar, ninety-two million po ang botante natin at may mga data po na mailalabas natin kung sakasakali.
Alright, marami pong salamat, Chairman, for your time.
Maraming salamat po, Connie, Sir Oscar, mabuhay po kayo.
Kayo rin po, at tayan po naman si COMELEC Chairman George Garcia.
Breaking news po tayo, may sunog ngayon sa Delara Compound sa Parañaque. Residential area po yan. Ayon sa B F P, nasa fourth alarm po ngayon ang apoy.
Samantala, balita ko naman mula sa Mexico, buhay na buhay ang selebrasyon para po sa mga patay. Yan ang Day of the Dead sa Mexico City. Isa pong pre-Hispanic tradition na gumugunita sa mga yumao nilang mahal sa buhay. Gamit po ang makukulay na costume at body paint, rumampa sa parade ang iba't ibang style ng iconic Mexican skeleton na La Catrina.
May mga higanteng sakay ng A T V at mga skeleton with matching lights and flowers. Ginagawa po yan isang linggo bago ang Dia de, la, de las Muertos o Day of the Dead.
Balita ko, may person of interest na ang mga otoridad kaugnay sa nawawalang guro at beauty queen na si Catherine Camilon. Sabi ng Calabarzon Police Regional Office, patuloy ang pangangalap nila ng impormasyon para matukoy ang pagkakakilanlan ng person of interest. Kwento ng ina ni Camilon, nagpaalam ang anak na pupunta raw ng Batangas City para may tagpuin. October twelve, huling nakita ang Miss Grand Philippines candidate sa isang mall sa Lemery, Batangas. Nasa two hundred thousand pesos na ang reward money para sa makakapagturo kung nasaan si Catherine. Mula yan sa L G U at mga negosyante sa lalawigan. Mga kabalita, pwede kayong makipag-ugnayan sa hotline ng Tuy Municipal Police Station.
Balita ko sa Amerika, muntik madisgrasya ang isang pampasaherong eroplano. Sinubukan kasing i-shutdown ng isang pilotong off-duty ang makina ng eroplanong biyaheng San Francisco habang nasa ere. Napigilan naman siya ng ibang crew. Hindi pa malinaw kung bakit niya ito ginawa. Dahil dito, na-divert ang flight sa Oregon. Ligtas naman ang mga pasahero. Inaresto ang suspect na si Joseph David Emerson na nahaharap po sa eighty-three counts ng attempted murder at kasong endangering an airplane. Oh, Oscar, ready ka ba dito sa <laughs> dance challenge na to?
Hmm. <laughs> Aba, oo.
Aba, ang tanong eh, may water dance challenge entry na ba kayong lahat?
<laughs>
Diba?
Aba, syempre hindi nagpapahuli o hindi magpapahuli riyan ang ilang taga Davao Oriental na trending dahil sa kanilang literal na water paandar.
<laughs> Hmm. Ay, bigay na bigay.
Ay.
Mahirap tapatan ho talaga ang pakulo ng anim na estudyante ng Davao Oriental State University. Ang Water Dance Challenge kasi nila, aba yun, no? Ginawa ho sa waterfalls. Dahil sa all-out galawan at magandang background, ang simpleng paliligo, nagmistulang music video. Hindi mo akalain, di ba, na on the spot lang daw yang kanilang practice na yan. Aba, aba.
Aba, aba, eh, eight point two million views na yan at pinusuan ng one point five million netizens.
<laughs>
Ang mismong singer ng Water na si Tyla, eh nirepost pa sa TikTok ang video.
Oh, ayos.
Haba ko ni hashtag deserve, trending moment. Kumasa na rin dyan sina The Voice Generations coach Julie Anne San Jose at Sangretera Bianca Umali. No?
Aba, good job naman. Galing ha? Mapapaindak tayo mamaya, mamaya.
Ah.
<laughs> At yan po ang mga balita ko.
<laughs>
Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Aubrey Carampel. Katrina Son.
At sa ngalan po ni Raffy Tima na ngayon nasa Egypt, ako po si Oscar Oida para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan mula sa G M A Integrated News.
Ang News Authority ng Filipino.